Yo, what's up mga idol? Kung ba, kung bago ka lang sa aking face, ah, YouTube, ay syempre mag-subscribe ka na. Ito ang ating mga kasamahan na Idol Begok. As itong isa, oh, si Idol Empoy.
Oh, sumabit.
Oh, unang bato.
Pre, dito ka kasi, huwag ka kasi diyan.
Unang bato sabit.
Magbububo ka lang.
Ayun na. O, sige, tayo mag-ano muna.
Tangina kasi. Ayaw kasi dito eh.
Tol, alin ba, alin bang ginagawa natin?
Nagbablog nga pala.
Baka mabash ka. Ay, di na.
Hindi na marinig yan. Naka-timelapse yan eh.
Wala, hindi naka timelapse, saka video yan eh.
Sorry guys, sorry. Maikat na lang.
<laughs> Hindi ba yun ka?
Tuloy ko ako mo. Pre, dito ka.
Tandi yan, pre.
Parang nakakailang hagis na ako kayo ano lo. Pero yung akin may kabo. Ako, parang Becky. Brentata. Pero bangga no, sure ka. Tingnan mo yung likod mo, baka sumabit. Magaya ka sa akin, makakarinig ka. Sir, naka-update ako eh. Uy, ba't kayo magka-crossing ng atin? Ah.
Naku po.
Ah, uh, ganun talaga ako magparaan. Alam mo, baka mag-guide yung akin. Tulog mo na ga. Ah, pumulupot pa. Pasensya na kung kami nagkakagalit. Tol, ba't di naman kami kita?
Ah.
Hindi kayo nami-personal ah. Ay, mo ko ito po. Rin mo lang kita dito.
Ayan, palit tayo ng pwesto.
Guys, upload namin ito mamaya. Mga six P M ng gabi. Tayo, abangan nyo guys kung kami may mahuli. Tay-tay lang. Uy, oh, sumabit na nga ako. Wala lang dito. Eh, wala nagkasabit na naman. Ah. Gumawa ko ng sir, parang parang parawan. Ano ka lang pag... Ginaya ko kasi yung setup ni... Guys, lure namin oh. Ginaya ko po yung setup ni Kuya Dylan. Shoutout sa'yo, Kuya Dylan, kung mapapanood mo to. Uh, lamig. Alam mo naman, idol ka namin. Lahat kami. Kaya magtatropa ng L B G B. Yeah! Unang bato eh, hindi maganda.
Ito po pala ang lure namin gamit ah.
Kami ang setup. Dahil lang po namin setup ni Kuya Dylan.
Ito po ang lure namin gamit. Ano ito? Tol, ano nga pala tawag sa ganito?